Sa isang nakakagulat na balita, nagpapalitan na ng putok ang India at Pakistan sa Line of Control. Walong sunod-sunod na gabi, walang tigil ang putukan. Ang tanong, ito na ba ang simula ng isang panibagong digmaan sa pagitan ng dalawang nuclear powers? Pero bago po tayo magsimula, baka pwede pong paki-like ang videong ito dahil malaking tulong na po ito sa katulad naming content creator. Nagsimula ang tensyon noong April twenty-two, twenty twenty-five matapos ang isang malagim na pag-atake sa Pahalgam, Kashmir, kung saan dalawampu't anim na inosenteng turista ang brutal na itinumba. Ayon sa India, ang mga salarin ay mga militante mula sa Pakistan, subalit mariin itong itinanggi ng Islamabad. Ayon sa ulat ng Reuters, ginamit ng magkabilang panig ang mga maliliit na armas, granada at heavy machine guns para ipakita ang kanilang matinding galit at determinasyong ipagtanggol ang kani-kanilang panig. Subalit wala pang naiulat na nasawi, pero ilang sibilyan ang napilitang lumikas mula sa mga conflict zones sa Kupwara, Baramulla, Poonch at Akhnoor, isang unyong teritoryo sa hilagang bahagi ng India. Sa gitna ng putukan, isang babala ang inilabas ng Pakistan na ikinabigla ng buong mundo. Ayon sa kanila, may hawak na silang kumpirmadong impormasyon na ang India ay maglulunsad ng opensiba sa loob ng susunod na twenty-four hanggang thirty-six na oras. Na kung gagawin ito ng India, kung tatawid sila sa hangganan, kung sila'y magpapalipad ng mga drone o magpaputok ng kahit isang bomba sa direksyon ng kanilang teritoryo, hindi sila magdadalawang isip na gamitin ang kanilang mga sandatang nuclear, lalo na kung ito'y makakapinsala na sa kanilang lupain, sapagkat ito ay hindi na lamang usapin ng politika, kundi ito ay usapin na ng karangalan, ng soberanya at ng kaligtasan ng kanilang mamamayan, na wala umano silang balak magsimula ng giyera, ngunit kung sila ay kukutyain, kung susubukan ang kanilang pasensya at kung babastusin ang kanilang hangganan, wala silang ibang pagpipilian kundi ipagtanggol ang kanilang bayan sa pinakamalupit na paraan. Hindi ito ordinaryong babala. Ito ay isang direktang pahayag ng posibleng paggamit ng mga nuclear weapons, isang bagay na iniiwasan ng maraming bansa, takot pag-usapan, at halos hindi binabanggit sa mga opisyal na pagpupulong. Pero ngayon, nasa harap na natin ang posibilidad, isang nuclear conflict sa pagitan ng dalawang bansang parehong may kakayahan na burahin ang isa't isa sa loob lamang ng ilang minuto. Dahil dito, pinalakas na ng Pakistan ang kanilang hukbo malapit sa border ng India bilang paghahanda sa posibleng matinding pambobomba kung sakaling sumiklab ang isang ganap na digmaan sa pagitan ng dalawang bansa.
na ang kanilang mga tangke at iba pang mga pandigmang armas ay nakaposisyon na at handang lumaban anumang oras. Ang India naman, na galit na galit sa teroristang pag-atake na yumanig sa kanilang estado, ay hindi mapakali. Parang gusto nilang ubusin, durugin at burahin sa mapa ang mga grupong responsable sa trahedyang iyon. Hindi sila nagpahuli sa pagpapalakas ng kanilang puwersa. Sa halip, naglunsad sila ng mas agresibong hakbang sa pamamagitan ng pagpapalawak ng deployment ng mga sundalo, pagdadala ng mabibigat na armas, at pagpoposisyon ng mga makabagong missile systems sa mga estratehikong lugar. Gamit ang kanilang pinaka-advanced na teknolohiya at malalakas na bomba, inilagay nila ang mga ito sa mga base militar na pinakamalapit na hangganan sa Pakistan. Ang mga fighter jets nila ay handang lumipad anumang oras, laging nasa standby mode. Ang kanilang radar systems ay nakaalerto twenty-four seven at ang kanilang mga command center ay punong-puno ng tensyon at mga utos na handang i-activate anumang segundo. Hindi ito basta pagpapakita lamang ng lakas. Ito ay isang babala. Isang matinding pahayag mula sa India na nagsasabing, hindi kami papayag na ulitin ninyo ang ginawa ninyong terrorist attack. Huwag ninyo kaming subukan. Ang galit ng sambayanang Indiano ay nararamdaman sa buong bansa, mula sa mga syudad hanggang sa mga kampo ng militar. Ang gobyerno ay tumindig ng buong tapang, suportado ng kanilang mga mamamayan na nananawagan ng hustisya hindi lamang para sa mga nasawi, kundi para sa dignidad ng kanilang bansa. Kapag pumutok ang digmaan sa pagitan ng India at Pakistan, dalawang makapangyarihang bansa na parehong may nuclear weapons, hindi lang ito magiging isang karaniwang labanan. Isa itong delubyong kayang baguhin ang takbo ng kasaysayan ng buong mundo. Sa simula, inaasahan ang tradisyonal na sagupaan, pagpapasabog ng mga military base, missile exchanges sa mga hangganan at airstrikes sa mga estratehikong lokasyon. Magsisimula ang gulo sa mga lugar na gaya ng Kashmir, isang lugar na matagal nang pinagtatalunan. Doon maaaring umpisahan ang pagsabog ng unang bala, mga utos na magpapalipad ng mga fighter jet, at ang unang pagsabog ng mga missiles. Pero ito lang ang simula, dahil kapag unti-unti nang nabubura ang pasensya ng bawat panig, kapag ang bilang ng mga nasawi ay umaabot na sa libo-libo, maaaring lumabas na ang pinakanakatagong alas, ang nuclear option. Ang India at Pakistan ay parehong may nuclear arsenals na may kakayahang magdulot ng pagkawasak sa napakalawak na sukat. Tinatayang may mahigit sa one hundred seventy nuclear warheads ang bawat isa, na kapag ginamit ito, hindi lang lungsod ang masisira, mawawala sa mapa ang buong rehiyon at sa isang iglap, maaaring mamatay ang milyon-milyong tao. Hindi lang ang mga sundalo, kundi pati ang mga inosenteng sibilyan. Isipin mo ang isang lungsod tulad ng Islamabad o New Delhi na biglang nilamon ng apoy. Ang liwanag ng pagsabog ay mas maliwanag pa sa araw, kasunod ang alon ng init na susunog sa balat, sa buto, sa lahat ng madaanan nito. Ang mga ospital ay mawawasak, walang tubig, walang kuryente. Ang mga natodas ay nakahandusay sa mga lansangan. May mga tao na maaring sugatan pero hindi pa tuluyang tumawid sa kabilang buhay ay wala na ring malapitan dahil kahit ang mga doktor ay maaaring isa na rin sa mga namatay. At hindi dito nagtatapos ang bangungot dahil kapag sumabog ang maramihang nuclear weapons, nuclear fallout ang susunod. Ang radioactive dust na lilipad sa paligid o sa himpapawid ay dadalhin ng hangin patungo sa ibang bahagi ng Asia at posibleng umabot pa sa Europa at sa ilang bahagi na malapit sa India o Pakistan. Ang hangin ay magiging lason, ang tubig ay hindi na maiinom, ang mga pananim ay mamamatay, at ang nuclear winter ay posibleng magsimula, isang senaryo kung saan ang araw ay natatakpan ng makapal na alikabok mula sa mga pagsabog at ang temperatura ng buong mundo ay bababa ng marahas. Ayon sa mga eksperto, kung may one hundred nuclear bombs ang sabay-sabay na pasasabugin, maaaring bumaba ang global temperature ng hanggang two degrees Celsius at tumagal ito ng mahigit sampung taon. Magkakaroon ng matinding kakulangan sa pagkain, mawawalan ng ani, magugutom ang buong mundo. At ito ang pinaka nakakakilabot. Ang digmaan ay maaaring lumampas pa sa pagitan ng India at Pakistan, maaaring makialam na ang mga alyadong bansa gaya ng China, United States o Russia. Maaaring magkaroon ng worldwide military alliances at tuluyang magsimula ang World War Three, isang digmaang wala ng mananalo kundi lahat ay talo. Hindi lang ekonomiya ang babagsak, hindi lang ang mga gusali ang magigiba, kundi ang mismong sibilisasyon ng tao ang mawawasak. At sa huli, kapag ang usok ay humupa, kapag ang lupa ay tuyot na tuyot na sa dugo at radiation, at kapag wala nang natitirang matitirhan, doon pa lang marirealize na ang tunay na kalaban ay hindi ang kabilang bansa, kundi ang galit at pagkauhaw sa paghihiganti. Kaya habang may natitirang panahon, ang tanong sa mundo ay ito: gaano pa ba kahaba ang pisi ng pasensya? At hanggang kailan maiiwasan ang isang digmaang hindi lang magtatapos sa labanan, kundi sa pagbagsak ng lahat ng kinagisnang realidad? At ngayon babalik tayo sa sentro ng tensyon, ang India at Pakistan. Makikita nating tila nakatayo na sila sa mismong bingit ng pagkawasak, na ang galit ng India ay patuloy na naglalagablab, hinihingi ng taumbayan ng hustisya para sa teroristang pag-atake sa kanilang bayan. Ito na ang punto ng walang atrasan, isang pagkakamali lang, isang maling interpretasyon sa isang missile launch, isang fake news na pinaniwalaan ng military command, ay maaring sa loob lang ng ilang minuto, gumulong na ang mga nuclear warheads mula sa mga silos nito na babago sa kasalukuyang takbo ng mundo. Ang malaking tanong ngayon, sino ang unang magpapasabog ng bomba?
At sino ang may sapat na lakas ng loob na pipiliin ang kapayapaan habang may panahon pa? Dahil sa isang digmaang tulad nito, walang panalo. Ang matitira lang ay abo, luha at tanong na bakit hindi nila ito napigilan. I-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.